Tuklasin ang nakakaintriga na kasaysayan at kultural na kahalagahan ng minamahal na pariralang Pilipino na 'Tabi-tabi po. Mula sa mga ugat nito sa paniniwala bago ang kolonyal na paniniwala hanggang sa patuloy na paggamit nito sa modernong panahon, ang bidyong ito ay nagbubunyag ng mga kamanghamanghang misteryo sa likod ng pariralang ito at ang kahalagahan nito sa Pilipino. Ating tunghayan ang tungkol sa pagkakaugnay sa pagitan ng mga tao at ng supernatural, ang halaga ng mga katutubong paniniwala at kung bakit mahalagang pangalagaan at ipagdiwang ang natatanging pamana ng kultura ng Pilipinas. Samahan niyo ako sa isang paglalakbay upang matuklasan ang mga lihim ng 'Tabi-tabi po at magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mayaman at magkakaibang kultura ng Pilipinas. Ang 'Tabi-tabi po ay isang karaniwang pariralang ginagamit sa Pilipinas, lalo na sa mga kanayunan. Ito ay isang parirala na ginagamit upang humingi ng pahintulot mula sa hindi nakikitang mga espiritu na pinaniniwalaang naninirahan sa ilang mga lugar. Ang pariralang ito ay ginagamit bilang isang paraan upang ipakita ang paggalang sa mga espiritong ito at upang maiwasan ng anumang posibleng pinsala o kasawian na maaaring magmula sa pag-istorbo sa kanila. Sa bidyong ito ay mas lalaliman natin ang ating pag-uunawa tungkol sa pinagmulan ng pariralang ito, ang kahalagahan nito sa kulturang Pilipino at kung paano ito patuloy na nauugnay sa kasalukuyan. Ang pariralang 'Tabi-tabi po ay pinaniniwalaang nagmula sa wikang Tagalog. Ang tabi ay nangangahulugang sa tabi o sa tabi, habang ang po ay isang terminong ginagamit upang ipakita ang paggalang sa mga nakatatanda o mga taong may autoridad.
Ang parirala ay madalas na ginagamit sa mga rural na lugar kung saan ang paniniwala sa supernatural ay laganap pa rin. Ito ay pinaniniwalaan ng ilang mga lugar tulad ng mga puno, bato o anyong tubig ay pinaninirahan ng mga espiritu o nilalang. Sa kulturang Pilipino, ang mga espiritong ito ay kilala bilang engkanto o diwata. Ang mga ito ay pinaniniwalaan na makapangyarihan at maaaring magdulot ng pinsala o kasawian kung sila ay nabalisa o nasaktan. Ang paggamit ng tabi-tabi po ay isang paraan ng pagpapakita ng paggalang sa mga espiritong ito at paghingi ng kanilang pahintulot na dumaan sa kanilang teritoryo. Ito ay pinaniniwalaan na sa pamamagitan ng pagpapakita ng paggalang at paghingi ng pahintulot, maiiwasan ng isang tao ang anumang posibleng pinsala o kasawian na maaaring magmula sa pag-istorbo sa mga espiritu. Ang paniniwala sa supernatural at paggamit ng tabi-tabi po ay malalim na nakaugat sa kulturang Pilipino. Ito ay pinaniwalaang naipasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon at ito ay patuloy na nabahagi ng tradisyon ng mga Pilipino ngayon. Ang mga pinagmulan ng tabi-tabi po ay matutuntun sa panahon ng pre-kolonyal noong ang Pilipinas ay pinaninirahan ng iba't ibang grupo ng mga katutubo. Ang mga grupong ito ay may sariling paniniwala at gawi pagdating sa supernatural. Sa pagdating ng mga mananakop na Espanyol sa Pilipinas, ang Katolisismo ang naging dominanteng relihiyon. Gayunpaman, marami sa mga katutubong paniniwala at gawi, kabilang ang paniniwala sa supernatural, ay patuloy na nananatili. Ang paggamit ng tabi-tabi po ay naimpluwensyahan din ng iba pang mga paniniwala at gawi sa Asya tulad ng Chinese practice ng Feng Shui at Japanese practice ng Shinto. Sa ilang lugar sa Pilipinas, ang paggamit ng tabi-tabi po ay sinasabayan din ng iba pang mga ritual at pag-aalay tulad ng pagsisindi ng kandila o pag-iiwan ng mga handog na pagkain at inumin para sa mga espiritu. Ang paggamit ng tabi-tabi po ay hindi limitado sa mga rural na lugar o katutubong komunidad. Ginagamit din ito sa mga urban na lugar, bagaman ito ay maaring hindi gaanong laganap. Sa modernong panahon, ang paggamit ng tabi-tabi po ay naging paksa ng kuryosidad at interes ng maraming Pilipino, lalo na ang mga hindi pamilyar sa paniniwala sa supernatural.
Nakikita ng ilang Pilipino ang paggamit ng tabi-tabi po bilang isang kakaiba at kaakit-akit na aspeto ng kanilang kultura, habang ang iba naman itinuturing na ito isang pamahiin na dapat iwaksi pabor sa mas makatwiran at siyentipikong paniniwala. Sa kabila ng magkakaibang opinyon, ang paggamit ng tabi-tabi po ay nananatiling mahalagang bahagi ng kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Ito ay isang paalaala ng mayaman at magkakaibang kultural na pamana ng bansa. Ang patuloy na paggamit ng tabi-tabi po ay nagtatampok din sa kahalagahan ng paggalang at pagpapanatili ng mga katutubong paniniwala at gawi, kahit na ang Pilipinas ay nagiging moderno at globalisado. Sa konklusyon, ang pinagmulan ng tabi-tabi po matuntun sa nakaraan ng Pilipinas bago ang kolonyal. Noon, ang iba't ibang grupo ng mga katutubo ay nagkaroon ng kanilang sariling mga paniniwala at gawi hinggil sa supernatural. Sa kabila ng pagdating ng mga mananakop na Espanyol at paglaganap ng Katolisismo, ang paniniwala sa supernatural at paggamit ng tabi-tabi po ay nananatili at patuloy na naging bahagi ng kulturang Pilipino sa kasalukuyan. Ang paggamit ng tabi-tabi po ay isang paraan ng pagpapakita ng paggalang sa mga hindi nakikitang espiritu na pinaniniwalaang naninirahan sa ilang lugar. Ito ay isang paalaala ng pagkakaugnay sa pagitan ng mga tao at ng natural na mundo, at ang kahalagahan ng pamumuhay na naaayon sa lahat ng nilalang, kapwa nakikita at hindi nakikita. Bagamat maaaring makita ang ilang paggamit ng tabi-tabi po bilang isang pamahiin o isang lumang paniniwala, mahalagang kilalanin ang halaga at kahalagahan ng mga katutubong paniniwala at gawi. Ang mga paniniwala at gawi na ito ay salamin ng natatanging kasaysayan at kultura ng Pilipinas at dapat igalang at pangalagaan para sa mga susunod na henerasyon. Sa isang mundo na nagiging homogenized at globalisado, mahalagang ipagdiwang at yakapin ang pagkakaiba-iba ng mga kultura at paniniwala na umiiral sa buong mundo. Ang paggamit ng tabi-tabi po ay isa lamang halimbawa ng mayaman at magkakaibang pamana ng kultura ng Pilipinas, at ito ay isang bagay na dapat pahalagahan at ipagdiwang.